What's up, madlang people? What's up, United Arab Emirates? Maulan tayo ngayon. Ayan yun, dito sa gilid ng bahay na kaibigan ko, napakalamig ng tubig, parang cold siya. Parang may yelo. Ayan sa likuran, napakalakas ang ulan dito ngayon. Ayan oh, mala- malalim na ang tubig sa kalsada. <clears throat> My dear uh, kababayan, mag-ingat tayo. Mag-ingat tayo sa daan, madulas ang daan. At uh, mahangin, malakas ang ulan. Mag-ingat tayo sa pagbiyahe sa mga uh, O F W natin na mga nagtatrabaho sa mga tindahan, sa office, sa mall. Mag-ingat tayo. Hindi maganda ang panahon. Tingnan nyo ang ano, mahangin dito. Oh. Malakas ang hangin. Ayan, malalim na ang tubig. Ayan, oh, bumabaha na siya. Ayan, si Manong dumaan. Ayan. Mag-ingat tayo mga kababayan. Bawat labas natin ng bahay, siguraduhin natin naka-jacket tayo, nakasombrero, o kung may mga kapote kayo dyan, payong, panlaban sa ulan, kasi alam nyo naman ngayon baka magkasakit tayo, mahirap. Hmm. Ang ibang mga tindahan ngayon ay sarado, mga salon sarado, kasi walang tao. Oh. Tingnan nyo. Lakas ang mga, kunti lang ang mga taong gumagala kasi may abiso ngayon ang gobyerno na huwag gumala kasi baka umulan ng yelo. Kasi ang balita sa weather ano natin, sa mga news, magkaka-hailstorm na naman daw ng mas malakas. At ang ulan na ito, mas malakas daw ito. Mga tatlong araw daw ito. Kaya umpisa ito ngayon dito, pero sa Abu Dhabi at saka sa Dubai, kahapon pa sila nag-umpisa. May ulan na sila doon. Ayan, si Manong nakatalokbong na siya ng plastic. Ang isang Manong nakapayong din. Tingnan nyo naman ang sasakyan. Oh. Ayan. Kaya hindi tayo pwede na basta lang gumala. Kasi napakalamig ngayon. Nanging, nang, nanginginig nga ako eh. Dito ako sa labas ng ano, sa harap ng salon ng aking kaibigan. Oh. <clears throat> Malakas ang ulan.
Kanina pa ito, walang humpay, walang hinto ito kanina pa. Mga dumating ako dito around uh, twelve o'clock. Maya-maya, mga after twenty minutes siguro umulan na. Hanggang ngayon walang tigil na. Ah, uh, nag umaano siya, kumukunti ang ulan, tapos lumalakas na naman, tapos bumabalik na naman ang malakas. Ayan, nanginginig ako, malamig kasi masyado. <clears throat> Malakas ang hangin. Tingnan niyo yung mga sasakyan, oh. Ang lugar na ito dito kasi, pag umulan talaga ng malakas, lalo na pag matagal na, malalim ang tubig dito kasi nga wala silang mga proper drainage dito ang kanilang mga daanan, kahit sa bahay, sa subdivision, sa villages, walang uh, ano, kahit nga sa mga tindahan, walang ano, walang proper drainage. <clears throat> Malamig talaga, malamig, parang may yelo ang ano, parang may yelo ang hangin. Tingnan mo sa harap, oh. Puno na ng tubig hanggang doon, malalim na ang tubig. Hmm. Tingnan nyo doon sa kabila, o sasakyan ng kaibigan ko. Ayan. Nakatingga niya, natatakot na daw siya kasi baka umulan ng yelo, magka-hailstorm, magka-hailstorm, malalaki pa naman yun para mga itlog kalaki. Delikado masyado kasi wala siyang garahe dito sa bahay. <clears throat> Maganda ang kalsada nila, malapad. Kaso, yun ang problema. Pag umulan, bahang-baha talaga. Napakalalim talaga ng tubig. Ayan, ang kamay ko nanginginig na. Malamig na malamig kasi. Ayan. Yan, nagpapaharurot sa sasakyan yan, lokal yan. Hmm. Tingnan yung mga lokal kung gaano sila mag-drive ng kanilang mga sasakyan. Ayan, si Manong, ayan o, nagtutupi siya ng kanyang plastic kasi nagano din siya sa ulan. Papasok yata sa trabaho yan kasi alas kwatro na.
बारिश बहुत ज्यादा होता है।
Uh, itong isa, nakatalokbong din ng plastic.
এই মনা এটা কেমনি কি করো? বুঝো না তো?
Ayan, sinusuot niya yung plastic para hindi siya mabasa. Kasi, kaso lang, mas malaki ang katawan niya, maliit ang plastic. Kaya nahihirapan siya.
মাথা মেঘ না।
<clears throat> Tinulungan siya ng isa niyang kaibigan. Oo.
ওকে ওকে ওকে।
Tingnan nyo sa paligid, oh. Iisa lang ang kulay ng ano ng ulap. Ibig sabihin, buong ano to, buong U A E na itong ulan. Tatlong araw na ito hanggang Lunes pa. Kaya mag-ingat tayo. Iwas tayo sa sakit. Kasi mahirap magkasakit. Ayan, oh. <clears throat> Tingnan nyo guys, malalim na ang tubig, oh. Maraming tindahan ng mga sarado kasi walang customer. Ayan, oh, malakas ang ano, bumabaha na, malalim na. <clears throat> Ayan, umiikot ang mga pulis, ang mga ano ng gobyerno para magmonitor ng tubig ng daan. Yan, nakikita nyo. Ano ng government yan? C I D ata to. Crime lab. <clears throat> Crime scene. May, may, may banggaan siguro. <clears throat> Ay. Ayan, malakas na mga ulan.
Oh, may kidlat pa mga kapatid, mga kababayan, mga kakukak. Ito ang gusto ni Kukak, itong ganitong panahon. Lumalabas talaga si Kukak, di ba? Yan, narinig nyo, may kulog. May kulog at kidlat.